Mahilig ka rin bang magbakasyon? Mahilig ka ba mag-travel? Pero, take note, no work, no pay. So, ibig sabihin, kung wala kang trabaho, nagbabakasyon ka, wala ka rin kita. So, make sure na kahit nasan ka magpunta, kagaya ko, nasa abroad man ako o sa Pilipinas, still kumikita ako. Hello, beautiful souls! By the way, this is Genevie at ako po ay nakabase dito sa Denmark. And today, isi-share ko po sa inyo paano ba pwede pagkakitaan yung free time mo na two to three hours every day lang. Alam mo ba na pwede ka na rin kumita dyan ng six figures basta willing ka lang matulungan para matutunan ito at mapag-aralan siya. Alam naman natin na walang imposible dahil lahat na pag-aaralan. Ayan, so, and lahat naman nakukuha sa tiyaga at of course, sa sipag. Ayan, so, kagaya ko, kahit nakabakasyon, nagta-travel, kumikita pa rin ako dahil dala-dala ko yung source of income ko. Don't worry, nagsimula din ako dito ng part-time. Sinimulan ko siya ng two to three hours every day. And eventually, kumita ako gamit yung D T W system. So can you imagine, beautiful soul, na habang ikaw ay may kinikita dyan, maliban dyan sa sahod mo, sa income mo, pwede kang kumita ng mas malaki on the side. To know more, to learn more about it, mag-comment ka ng yes. See you!